Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
So attorney, dun sa, kasi kadalasan may, may mga reklamo na ang mga kabatas natin na yung mga nai-inquest, yung, yung nahuhuli ng, ng weekend usually, nade-detain sila ng ah, ilang araw sa kulungan.
Hmm.
Um,
Actually, ang problema niyan yung mga ano, yung sinasadyang arestuhin ng Biyernes, hindi sa inquest yan, eh. Normally pag may warrant of arrest na. Ang madalas na nangyayari ganito, eh, alam mo may obscure law na supposedly bawal silang manghuli ng, ng, uh, ng akusado kapag ka Biyernes.
Oo.
Eh kaya lang syempre, mailulusot mo naman yun eh, kung mahuhuli mo na, alangan namang nakita mo na ikaw, sabihin mo, ay sorry Friday, my bad.
Mhm.
<laughs> Naku, nakakahiya naman sa'yo.
Oo. Hindi pwede.
Pabalik na lang kami sa Lunes.
<laughs> Hmm.
Hindi naman pwedeng gano'n, hindi ba? Kaya lang sinasadya talaga.
mm.
Maraming mga na-aresto dyan Biyernes.
Hmm.
Eh syempre, Lunes ang korte. Kaya ang in fairness naman sa, sa ating uh, Supreme Court, nagtalaga sila ng mga judge na naka-assign kapag ka Sabado. So kaya ngayon, kahit maaresto ka ng Biyernes, eh pwede ka na makalaya ng Sabado.
Mhm.
Yan naman ay uh, nabigyan na ng uh, solusyon. Problema lang yung Linggo, syempre naman may pahinga sila kahit nga ang Panginoon nagpahinga ng Linggo. So at least isang araw na lang yung bubunuin mo, hindi kagaya dati, arestuin ka ng Biyernes, makakalaya ka Lunes pa. Sa inquest naman, malaking bagay niya na inamenda na yung batas, para nga hindi porket inaresto ka ng warrantless arrest, automatic diretso sa korte.
Hmm.
Again, kung flimsy ang, uh, ang, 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 ang akusasyon, wala namang ebidensya, eh at least dahil mas mahigpit na ang requirement, hindi basta-basta dadalhin sa korte.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!